Hey guys, isa to ngayon sa pinakamagandang smartphone na mai-offer ko sa inyo na merong around ten thousand na presyo na lang ngayon guys. Na dating merong fifteen thousand na S R P. At ngayon guys, malaki na yung discount na makukuha natin. Maganda na ang smartphone na to kung naghahanap kayo ng five G na smartphone na hindi naka Dimensity sixty eighty na same performance na ng G ninety-nine. Tapos Android version guys na hindi napapako na kung Android thirteen mo nabili hanggang masira, Android thirteen pa rin. Pero ito guys, na-upgrade yan. Siyempre decent na camera din at mabilis sa charger. Ito guys ang OnePlus Nord C E three Lite. Naghintay ako ng ilang buwan para ma-review yung smartphone na to. Dahil napakamahal ng smartphone na yan. Nung unang labas nga niya, na merong fifteen K na S R P. Pero ngayon madalas siya mag-sale ng around ten thousand na lang. Saka nandyan na nga rin ngayon si OnePlus C E four Lite na meron same processor lang na C E three Lite. Tapos napakamahal ng S R P na meron kulang eighteen thousand. Magdagdag ka na lang ng two thousand pesos sa may presyo ng C four Lite. Eh makakabili ka na ng dalawang C E three Lite ngayon. Yes guys, meron mga na-upgrade sa specs na yan. Pero napakalaki din ng difference nila sa may presyo. Kaya stay put ka muna dyan ngayon C E four Lite. Hihintayin kita next year. Siguradong ten thousand ka na lang ulit. Actually guys, kung naka OnePlus C E two Lite ka ngayon, kaya hindi pa rin advisable magpalit sa may C E three Lite saka sa may C E four Lite. Dahil isa pa lang din sila ng processor. Wala pa rin nababago sa may processor ng tatlong smartphone na yan. Na-upgrade lang yung design niya, tsaka yung charger, tsaka yung display. Pero yung processor is naiiwan siya. Bago tayo dumiretso kay sa may mismong review natin, isang mabilis na unboxing lang dito kay OnePlus C E three Lite. Pag-compare din ng box, mas meron siyang mas manipis na box dito. At nandito guys yung jelly case na kasama niya at ilang mga paperworks. Pero mas maganda guys kung mas bibili tayo ng mas makapal na case para maprotektahan yung mismong smartphone natin. At ito sa ilalim yung mismong OnePlus C E three Lite natin. Ito guys siya guys. Ito yung mismong smartphone natin. Napakaganda niya at napakasimple lang ng design. Lalong-lalo kung lalagyan natin siya ng ganitong klase ng case. Yun guys, napakaganda niya at napakasimple lang. Dito sa ilalim siya, dito yung kanyang sixty-eight watts na charger. Yan. Tsaka yung color red na Type-C na cable. Signature na yan guys ng OnePlus. Magandang design ng Realme na yan, S ng OnePlus C E three Lite. Dahil nga actually halos same specs lang yan at same design lang ng Realme ten Pro last year. Dahil magkapatid lang naman guys sila Realme saka ang OnePlus. Kuya nila si Vivo at ate nila si Oppo. Isama nyo na nga rin sila Narzo saka ang iQOO. Lahat ng smartphone brands na yan guys, isa na po sila lahat ni B B K. Sa display meron siyang six point seven two inches I P S L C D display with Corning Gorilla Glass na protection. Android thirteen siya out of the box at syempre upgradable yan sa may Android fourteen ngayon. Malaki ang display niya at napakaganda para sa akin.
Kahit di yan naka-AMOLED at naka one twenty hertz sa refresh rate pa. Ang isang panlaban ng smartphone na to is yung magandang software niya. Hindi na siya tulad ng mga almost stock Android. Actually, mas maganda yung stock Android. Dahil itong U I niya ngayon is medyo hawig na siya ng Oppo. Saka napakakonti lang ng bloatware niya dito. Isa itong maganda i-consider kung naghanap kayo ng magandang smartphone sa ganitong presyo. Lalo-lalo nga kung sawa na kayo sa mga MediaTek na mga processor ngayon. Sa camera, hindi rin kayo mabibigo rito guys kay OnePlus C E three Lite. Maganda ang mga pinoproduce na kulay niya rito. Mapa ano man, medyo madilim or medyo maliwanag. Saka sa may front camera niya, saka sa may back camera. Satisfied naman ako rito. Sa processor Snapdragon six nine five five G nga yan. Actually, halos hindi yan nalalayo sa may performance ng Snapdragon six Gen one na naka Honor X nine B na meron seventeen K na S R P. Malakas to ng konti kay Tecno Pova six Pro at Infinix Note forty Pro Plus. Dahil mas mataas ang settings ng Snapdragon six nine five dito sa may Call of Duty Mobile. Yan yung sample ng gameplay natin. Smooth naman yan. May ilang frame drop lang ako na nararamdaman sa kanya, pero manageable naman. Sa Mobile Legends naman is meron siyang ultra na graphics, saka super na refresh rate. Yan yung sample ng gameplay natin. At naka dual speaker na rin yan. Maganda na ang smartphone na to para sa may ten thousand na presyo ngayon. Dahil madalang na ang ganitong klase ng specs ngayon. Dahil kadalasan puro naka MediaTek na. Merong smartphone guys na mas maganda rito sa halagang ten thousand, mas malakas pa. Si Poco X six. Kaso marami pa rin talaga sa inyo. Tayo sumubok kay Poco dahil nga sa may dead boot. Pero kung sakali man na ayaw nyo rin sumubok ng Infinix or ng Tecno, magandang option din itong si OnePlus. Lalong-lalo pa nga't napakamura niya na ngayon. Kung sakali man na interested kayo sa smartphone na yan, meron pa akong isa dito. Brand new seal siya, itong si OnePlus C E three Lite. Bigay ko na lang din ng saktong ten thousand. Chat nyo na lang po ako sa may Gadget Tech Tips sa may Facebook page. Thanks for watching.